Hello po, magandang araw. Ako nga po pala si Michael Janinilia at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong araw, uh, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng video key lyrics gamit po ang CapCut. Kaya panoorin niyo po to. Uh, first step natin gagawin.
Ang napili ko po itong Luha. Um, ang gagawin po natin pang ma-download to, click po natin yung share, copy link lang po. Then proceed tayo sa Chrome. Uh, type po natin yung YouTube to M P three. Then yan na, uh, paste lang natin yung link dyan. Uh, click natin yung M P three. Uh, download lang natin po. Uh, ngayon po, uh, sisimulan na natin yung paggawa ng video key lyrics.
Punta tayo dito sa CapCut. Then, new project. Uh, tingnan natin yung no, yung picture na naset natin sa ano sa YouTube na size ito po. Then, next step, pahabain natin to. Balik tayo sa unahan, add natin yung sound, back na natin, add audio, sounds, then to sa folder, and click natin yung from device. Search natin yung luha. Yun. Yun. Pwede natin lakasan pa konti. Click natin yung audio. Ito, yan. Volume. Yun. Dito, at mag-add po tayo ng text. Yan. Luha. Then, pwede tayong mag-select ng style. Ito. Style. Yan. Ito, effects, effect tayo. Mas maganda. Pwede i-grab natin mas maayos. Ah, sige. Pwede tayo makapag-select ng ano ko, effect style. O, sige, ito lang muna. Then, check. Add tayo uli para sa title. Add bahay. Yun. Okay.
Hmm. Alis natin. Pwede natin palitan to. Palitan natin yung text o color design niya. Ito, sige, ito lang muna. Temporary lang tayo. Hmm. Click. Then, pahabain natin para may timing po. Yun. Next step, pwede natin lagyan yung intro effect niya, yung kanyang in, pag-in ng text. Ito, itong glitch yung napili ko agad kasi maganda ito sa ano eh, starting. Yun. Out, itong glitch din. one minute, uh, one second natin. Yun, pati itong by ages. Gawaan din natin ng ano, in, yung in niya. Animation, click yung glitch. Then, sa piyak, sa ano, out niya, glitch din, mas maganda yung glitch. Yun. Subukan natin. Yun. Then, start na tayo sa paglalagay ng timing. Punta tayo dito sa mga emoji sa baba. Ito. Yun. Kuha ako ng apat. Lagay ko dito para ito yung magsisilbing count. Check okay. Pwede natin gawing duplicate. Yun. Edit natin yung isa. Gawin natin white. Ito, may white na ako dito. Uh, next step natin, lagyan natin ng ano, ng, lagyan natin ng animation para gagalaw yung ating timing. Uh, animation. Ang in niya, sa in lang po tayo magpo-focus. Lagyan natin ng, ito yung wipe right talaga. Meron naman itong ano, meron namang video key ito. Meron naman pang video key na ano, na ito karaoke, karaoke, pero hindi siya magagamit talaga. Tingnan nyo. Yun. Mas maganda talaga yung wipe right. Yung wipe ito.
Uh, bagay lang natin sa timing po. Timing dito. Palagay natin dito lang. Kuha natin. Ito, adjust natin yung kanyang sa effect, animation. Ito sa seven. Yun. Lagay na natin. Lagay natin yung, yung lyrics. Add lang natin. Then, kuha tayo sa na-save ko na ano dito. Ah, lyrics. Ano yun? Notepad. Ito. Copy lang natin to. Ay, yung isa lang. Manual. Yun. Copy. Punta dito. Paste natin to. Eh. Ito. Copy. And then, paste. Yun. Pwede natin palakihin. Grab lang. Then, click natin tong check. Next step, uh, duplicate natin. Yun. Yun, pahabain. Then, uh, click natin yung isang kopya. Uh, effect. Gawin natin siyang sa style blue. Ito, sa baba. Blue. Yun. Okay. Ito, uh, grab natin dito. Para makuha yung timing. Ha? Ito lang. Uh, animation. Yung wipe right. Ito. Talagay lang natin. Bukan natin.
Medyo, medyo ano pa siya, mahina. Ah, pwede natin adjustan yung timing niya. Animation, bawasan natin, ah, bilisan natin dito. Medyo mabagal. Lagyan ng konti. Medyo mabagal po. Ayan. Yun. Then, ang next step natin, uh, gawa tayo ulit. Ito. Pwede natin copy lang to, copy. Copy, yun. Grab na natin. Sa taas, yun. Then, kuha naman tayo sa lyrics. Or, ito. Copy. Eh, ilagay pala natin dito ulit. Balik. Yan. Ito. I-grab lang natin pa. Grab. Yun. Then, ito yung nag-grab natin sa baba. Double click. Paste natin yung ano. Paste. Yeah. Duplicate natin ulit. Then, ito, grab natin. Ito. Pwede natin dugtong uh, style. Gawin natin blue. Then, animation. Oh, animation niya. Animation, yun. Gawin to sa in. Ang in niya yung uh, swipe right pa rin. Yun. Then, lagyan natin yung timing. Ito. Babae natin to. Yung Medyo bilisan natin. Pag mabilis, bawasan to. Yung next step na natin, copy natin ulit to. Copy yun. Pwede balik, lagay natin sa taas. Grab na natin. Diyan na siya. Kopya na naman natin yung lyrics. Copy. Yun. Copy. Double click. Uh, save na natin. Then, ito. Pwede natin i-paste yun. Check na natin. Pag-check, copy. Yun. Ito. Ito. <clears throat> Animation. Then, style. Ito, blue. Yung blue. Ito, blue ulit. Then, animation. Click natin yung wipe. Wipe right. Hmm, medyo. Pwede natin adjust ito itong ano, medyo. Hmm. Mamang!
Uh, same procedure natin. Um, copy natin itong sa baba. Yan. Copy. Yun, automatic mag-paste na yan. Basta CapCut yung gamit nyo. Then, dyan. Nag yan. Kunin naman natin sa lyrics. Naglahos. Copy. Then, saan na yun? Ulit. Text. Kung mawawala, i-click nyo lang yung text. Yan. Paste. Yan. Okay. Copy. Ulit. Yan. Pwede ilagay sa taas. Lagay natin animation. Wipe. Yung wipe right. Wipe right. Yun. Lagyan natin bilis. Style. Blue. Yun. Medyo mahina siya. Animation. Nagla. Yun. Ganun lang po gumawa ng lyrics. Uh, o gumawa ng karaoke lyrics. Uh, same procedure. Pabalik-balik lang po. Ah, uh, eh, <clears throat> tingnan po natin yung product natin. Review natin. Ayan.
Ganito kong hanap buhay, kaya na, kaya na, ako naawa din naman.
Factory worker si Eleanor, ang kanyang kita, mahigit Isang libong piso kada linggo. Naisip ko kung gagaling pa ang ama ko. Basta pagtandaan niyo, kaya huwag kayo alagaan. Kaya natin ito pati. Muna po kami pumunta ako sa psychiatrist. Ang kaso ni Miguel, inilapit sa L G U o Local Government Unit ng Candelaria sa Quezon. Sa Miyerkules, nirescue nila si Miguel. Pero hindi naging madali ang lahat.
Um, save na natin.
Uh, save natin po. Uh, tingnan natin kung ano yung resulta ng ginawa natin. Uh, tapos na po yung pag-save natin. Uh, ngayon po, uh, susubukan natin yung video key lyrics natin.
Ako ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ang mga paghihirap.
Please like, subscribe, and pakipindot na lang po ng notification bell para ma-update kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po.